Duterte's lead counsel, Nicholas Kaufman, had an interview po sa The Hague kahapon kung saan tinanong siya about the statement of Justice Secretary Boying Remulla na tiniturn over na raw nila sa ICC yung investigation ng drug war dahil po may mga na-destroy na na evidence dito sa Pilipinas. Ang sabi ni Kaufman is, "What I do know is that my client, former President Duterte, had nothing to do with destroying any evidence in relation to the drug war." Ano po ang komento ng Palace dito?
So, if that what he knows, then so be it. Yun siguro yung kwento sa kanya. Kaya yun lang din ang lalabas sa kanya mga pananalita. Maaari na po tayong tumanggap na inyong mga katanungan.
First question, Ivy Reyes, Bilyonaryo.
Hi, good morning, Usec. Ito po. <laughs> We received a photo of Senator Erwin Tulfo and PCO Secretary Jay Ruiz with one of the whistleblowers in the missing Sabongero case, alias Brown. What's the palace's take on this, ma'am?
Ang nakausap po natin mismo ay si Secretary Jay Ruiz. At tinanong natin kung ano yung affair, kung saan siya naroroon at nakuhanan ng litrato. Ayon sa kanya, ito daw ay kaarawan ng isang social content creator, social media content creator. At kung siya man ay nakumbida, ito ay kanyang pinaunlakan. Pero kung sino man yung mga nakasama doon na kinumbida nung nagse-celebrate ng birthday, hindi na po niya hawak yon.
And ma'am, just a follow-up. We reached out to Sec Jay about this, and it appears that the secretary blocked me when I asked for clarifications about this. And we remember the president saying that his administration is open to dialogues and questions and even criticism. So what does the palace make of this situation, ma'am?
For a while. Block o bluff?
Blocked.
Hindi ko po yun natanong mismo kay Secretary Jay. So, aalamin natin kung paano ba nangyari na kung tawag ba yon? Text or what?
Message, ma'am.
A message and then, so, tanungin po natin. Hindi ko po yan na itanong. <laughs> Ngayon ko lang po yan narinig. Pero makakarating po sa kanya.
Thanks po.
Thank you, Ivy. Next question, Tristan Nodalo, Newswatch Plus.
Hi, Usec. Good afternoon. Usec, si Lithuanian Defense Minister Dovile Šakalienė ay dumating sa Pilipinas for a 4-day visit. And when we had a chance to interview her, sabi niya po, pinuri niya yung transparency initiative ng Marcos administration sa West Philippine Sea. Sabi niya, the Philippines' documentation and reportage of harassment by China Of fishermen is can be considered as a gold standard and showed how China is gaslighting you and gaslighting your people. So ano po ang pananaw ng Malacañang sa ganitong papuri ng Lithuanian government?
Nagpapasalamat po tayo sa bansang Lithuania at kay Defense Minister Dovile Sakaliene, kung tama ang aking pagkakapronounce. At nakikita po ang ginagawang trabaho ng Pangulo, kung paano ba ipagtanggol ng Pangulo at ng administrasyong kasalukuyan ang karapatan ng mga mangingisda natin at iba nating mga kababayan patungkol po dito sa West Philippine Sea. Masarap pong pakinggan na mula sa isang banyaga ang nakikita nila at nare-recognize nila ang mga ginagawa ng Pangulo at ng administrasyon. Masarap po yung pakinggan. Ang masakit pong pakinggan, kapwa nating Pilipino o kaya Filipino public servant, ang hindi magkaroon ng stance patungkol sa West Philippine Sea. At hindi at nakokondena pa ang ibang mga ginagawa ng ating Pangulo pagdating sa pagtatanggol sa mga mangingisda at karapatan natin sa West Philippine Sea.
On another topic naman po, yung Duterte's lead counsel, Nicholas Kaufman, had an interview po sa The Hague kahapon kung saan tinanong siya about the statement of Justice Secretary Boying Remulla na tiniturn over na raw nila sa ICC yung investigation ng drug war dahil po may mga na-destroy na na evidence dito sa Pilipinas, so they could no longer push through with the investigation. But ang sabi ni Kaufman is, "What I do know is that my client, former President Duterte, had nothing to do with destroying any evidence in relation to the drug war." Ano po ang komento ng Palace dito?
So, if that what he knows, then so be it. Yun siguro yung kwento sa kanya. Kaya yun lang din ang lalabas sa kanya mga pananalita.
Pero may mga follow up lang doon sa question na yun. May mga nakarating po sa palasyo na yung drug war evidence ay mga nasira na rin po or hindi na talaga maiimbestigahan din yung based on mga pinasang impormasyon sa palasyo.
Wala pa pong pinakadetalye na babanggit si SOJ Boying Remulla at alamin natin kung anong pa itong mga ebidensyang kanya nabanggit. Pero of course, kinikilala natin ang naging findings nitong si SOJ Boying Remulla.
Usec Claire.
Okay?
Sorry.
Ivan?
Sorry, if I may. Yung question, yung hingi lang po ako ng update, baka meron po tayong announcements on resignations that have been accepted. Baka may update po kayo.
Yes, meron po tayong update. Tinanggap na po ang resignation ni Miss Ana Puod.
At yung pangako ko sa iyo tungkol sa gusto natin pag-graduate at makapunta sa upper middle income country, nakapagbigay na po ng mensahe sa atin. At isi-share ko na lang siguro sa iyo mamaya. Isa lamang dito, ibubuod ko na lamang, ang gagawin ng pamahalaan ay lalong palakasin ang macroeconomic foundation at ipagpatuloy pa po ang mga reforma sa infrastructure, education, innovation at digitalization. Pati na po ang ease of doing business like the Create More Act. Pati po ang PPP or Public-Private Partnership Code. So makaasa po tayo na magiging positibo tayo para po makamit natin at makarating po tayo sa upper middle income group sa panahon po ni Pangulong Marcos Jr.
Thank you.
Thank you, Ivan. Harley Valbuena, PTV4.
Hi, good afternoon, Usec. Usec, earlier today, the parents of Mary Jane Veloso, together with some groups, went here at Malacañang to file a petition urging the president to grant amnesty to Mary Jane. They are wishing po na sana before the SONA of the president this July ay mag-grant na yung amnesty. So your thoughts on this po?
Wala po ako ngayon kaalaman in particular kung kailan po nadala yung sulat. Pero makakarating po ito sa Pangulo at kung wala naman tayong malalabag na batas at ito'y kakabuti ng ating kababayan, makakakuha naman tayo po malamang ng positibong reaksyon dito.
Thank you, Harley. Usec Claire.
Good news mula sa DOE at DOH. Mga hakbang para sa napababain ang konsumo ng kuryente at gastos ng mga healthcare facilities sa bansa, ikinasa na. Sa layunin na ma-reduce ang energy use at cost ng mga public health care facilities, lumagda ng isang Memorandum of Agreement ang Department of Energy at ang Department of Health nitong Huwebes. Layunin din ng kasunduan na paigtingin ang pagpapatupad ng Solar Solutions for Government, Energy Efficiency and Renewable Energy in Public Buildings Program. Sa ilalim ng kasunduan, mas bibigyan diin ang paggamit ng energy efficient and renewable energy technologies katulad ng solar panels, LED lighting, inverter type air conditioners at smart meters. Ayon din ito sa Government Energy Management Program na target ang 10% cut na sa electricity and fuel consumption sa lahat ng mga government buildings. Magbibigay ng libreng technical assistance at equipment installation ang DOE. Samantalang ang DOH naman ang mag-a-assign ng coordinations sa bawat pasilidad para masiguro ang maayos na implementasyon ng programa.